Yo, what up? Good morning mga idol! <laughs>
Bumalik ni.
Time check natin, four A M na.
Lapit na po kami sa ano, Pililla.
Bale, dito ako ngayon sa San Juan. Dahil kahapon, umalis ako ng hapon para makapag-rides ulit. Bale, yung rides pala namin mga idol, magmumowa na lang muna kami ngayon. Madilim lang mga idol, pero yun nga, hindi muna matutuloy. Next time na lang siguro dahil may gagawin din yung mga kasama ko eh. Si John Paul mayroong asikasuhin din. Kaya next time na lang kami maglo-long ride. At marami rin kami. Kaya ngayon mga idol, magmumowa muna muna tayo. M O A muna. Kasi tagal na rin ako hindi nakapunta ng M O A. Tignan natin ito mga idol, babalikan natin kung ano na yung pagbabago sa M O A. Kaya let's go! Woo! Yung dalawa sa likod, wala. Idol. Bali, punta na tayo ng Mendiola. Tayo sumorkat. Tayo natin yung dalawa. Papaket pa lang silang dalawa. Yun. Paahon pa lang.
Pililla.
Hmm.
Guys, ito kami sa Pililla.
<laughs> Ah, San Miguel, Manila. Doon, nakita na naman natin ulit yung San Sebastian Church.
Kita na naman natin itong San Sebastian Church mga idol. Agoy, agoy, agoy. Yo mga idol. Kaya tayo ng Ayala Bridge. Dito yan sa Manila. Woo! Pakita na naman natin ulit itong Ayala Bridge mga idol. Yo mga idol. Roxas Boulevard na tayo mga idol. Time check natin, four thirty. Aga pa natin mga idol. Woo! Wala, madilim pa oh. Uy.
Alok.
Madilim pa. Oh, luwag oh. Ito tayo sa ano, Diokno Bridge. Diokno Bridge. Ano? Terminal is Amazon. You know, mga idol oh. Parang may ano ah. <laughs> Parang may ano ah.
Geek, geek.
<laughs> Sa geek-geek.
Ay, ewan ko kung yung video ni Daboy dito kung binigay niya. Tawa ng tawa doon sa video eh.
Tayo sa M O A mga idol oh. Ito, seawall.
Irsil!
Yan. Yan ang ano ngayon dito, ang update.
Dating dagat yan.
Oh. May yate na dito.
Ngayon, bundok na.
May tulay pa dun sa kabila.
Ay, may bundok na nga doon, ayun oh.
May tulay na dun.
Ay, bundok, oh. Ang laki ng buhangin, nakatambak. Ano ba yun, ba't kumukulog?
Ayun, no. Ito, ayun, no.
May aso na sa kabila, oh.
Oh.
Nasaan?
Ayun, papahol.
May aso na.
Ayun, oh, sa buhangin, oh, sa baba. Ayun, oh. Oh.
Diba?
Aso yun, eh.
Hmm. Lawak na, oh.
Morning, Kegard.
May po.
Morning. Sabi sa Kegard.
Hmm.
Saka ano yan, yung mga nila Yung isda na yan, eh. Helmet ko, eh.
Sayang.
Ayun yun.
<laughs>
Ayaw
Yung ibon, hindi nakuha.
Yan na, yan na.
Parang busog ka rin ah.
Dagit. Lipad. <laughs> Nilunok na.
Ah, na, kinain na.
Lunok nila.